Sino-sino po ba yung kinukonsider as a solo parent ng batas?
Uh, it's not as simple as uh, namatay lang yung asawa, no?
Mm.
Kaya napakalaki ng figure eh.
Mm.
Kasi, uh, unang-una, to be a solo parent, kailangan meron kang anak, based ito doon sa bagong batas, ano, yung expanded.
Mhm.
Uh, meron kang anak na twenty-two years old and below. Pero, kung eighteen to twenty-two years old siya, dapat nag-aaral. Kung hindi nag-aaral, you will not be considered as a solo parent.
Ah, talaga?
Yeah.
Kung eighteen, between eighteen to twenty-two, dapat nag-aaral.
<laughs> Well, to twenty-two, uh, kailangan nag-aaral. Oh, kung hindi, disqualified. Kailangan may, may iba kang anak na pwedeng pumasok as beneficiary.
Like grade school or nasa high school.
Yes, oo.
Oo, okay, okay.
Mm. Tapos pangalawa, dapat kasama mo yung bata. So this disqualifies also a lot of solo parents. Yung legal na solo parent, let's say nag uh, namamasukan ka sa Maynila, tapos ang anak mo nasa probinsya. Hindi ka makakuha ng solo parent I D kasi hindi mo kasama sa bahay. This
Kahit na ang trabaho mo, eh, it's because of work.
Uh, ito yung isa sa provisions that we wanted to repeal actually from the eighty-nine seventy-two, pero unfortunately it was uh, uh, kept dun sa batas.
Aha. Kahit man lang sana, ah, may proof na the only reason why na hindi magkasama, not because the kid was abandoned, but because of work, para mabuhay yung anak.
Yes, oo eh. Exactly. And yun nga eh. Uh, kasi hindi lang yan eh. May instances din, naghihiwalay sila kasi yung anak ni solo parent, nakakuha siya ng scholarship sa probinsya, let's say.
Oo.
So, nandito ka sa Quezon City, uh, naging scholar sa University of Baguio yung anak mo. So, syempre, alangan mo <laughs> araw-araw siya umuwi, di ba?
Oo. Oo.
So, hindi ka na makakuha in that instance kasi hindi mo kasama sa bahay. So, may mga, ano eh, may mga limitations na uh, kasi twenty, twenty, uh, two thousand yung unang batas.
Mm.
So, ang expectation namin, yung mga medyo outdated na mga <laughs> provisions ay mawawala doon sa bagong batas. Pero unfortunately, marami ay uh, na, naiwan, ano? So may room for improvement.
Kailan po itong ano, ipinasa yung Expanded Solo Parents Welfare Act?
Yung Expanded Solo Parents Welfare Act uh, lapsed into law on uh, June fourth, two thousand twenty-two.
Yung expanded.
Tapos uh, it took effect ng November one, twenty twenty-two.
Hmm. Okay.
So ito ay uh, more than a year na, almost a year and a half in effect na siya.
Okay. Okay, balikan po natin yung kung sino yung makokonsidera na ah, solo parent.
Yes, uh,
Again, ah, dapat may anak ka na twenty-two and below at mm. dapat kung anak mo ay between ang edad ay eighteen to twenty-two, dapat ay nag-aaral. At mero, dapat ang anak nyo po ay kasama nyo sa bahay.
yes, oo.
Okay. Ayun pa po.
Tapos uh, ang only exemption doon sa age is kung ang anak mo ay isang P W D.
Mm-hmm.
So exempt siya. So pag nasatisfy mo ito, may mga categories na kailangan pumasok ka. Number one is kung naging <laughs> meron pa.
May categories pa. <laughs> Okay.
It's not, hindi siya gano'n ka-straightforward <laughs> na ano, no?
<laughs> Hindi ba? Okay.
So, Ah, kailangan either ah, naging biktima ka ng rape or ah, sexual violence, tapos pinili mo na ipanganak, no, alagaan yung bata, so nasa iyo. Pangalawa, kung namatayan ka ng asawa, ah, yeah, widow or widower.
Widower, oo.
No, sa solo parent, ah, it's a genderless ano eh. So pwedeng lalaki, babae or kahit L G B T pwede siya.
Oo.
Ah, pangatlo, ah, kung yung asawa mo ay nakakulong for at least three months, regardless kung may final conviction or wala. So, ah, you can apply as a solo parent basta nasa iyo yung anak.
Mhm.
Tapos ang ah, susunod dyan is yung kung P W D ang asawa mo. Pero dapat yung disability ah, prohibits yung iyong asawa from performing yung kanyang parental duties. So, kumbaga, eh, medyo malala na talaga yung kanyang disability na hindi ka na niya natutulungan.
Mhm. Aha. Pwedeng may malalang sakit or na putul, na amputate, yung mga ganun po.
Yes, oo. Yes, na-amputate to the point na hindi talaga siya makapag-trabaho or makapag-alaga na ng mga bata.
Oo. Trabaho, oo. Mhm. Okay.
Tapos, ah, yung mga dumaan sa annulment, ano, yung process of annulment, ah, final na dapat to. Kumbaga, eh, ah, may approval na rin ng Solicitor General na okay na yan, go ahead na siya. Tapos, ah, yung mga dumaan sa ah, divorce, ano, na foreign, di- ang dami po niyan.
Oo.
Dumaan sa foreign divorce or ah, dahil wala pang divorce sa Pilipinas, yung de facto separated for at least six months. So, hindi na dapat talaga nagsasama.
Okay.
Tapos, nandyan yung inabandon. Ah, after that, yung ah, kahit sinong kamag-anak up to the fourth civil degree na tumatayong magulang. So ito, ah, mangyayari lang siya kung namatay na parehas yung magulang, uh, inabandona ng mga magulang, or mawawala yung magulang for an extended period of time. So dito pumapasok ngayon yung
Pwede rin maging solo parent. I could, kun- kunwari ako, ah, may naiwan sa akin, ah, kamag-anak ako, hanggang fourth degree, whether kapatid mo yan or ah, mapinsan siguro, pero sa'yo naiwan, pwede kang mag-claim na solo parent ka.
yes. Mm-hmm. Correct. Yes. Correct. Opo.
Okay.
So, uh, after that, yung uh, unmarried, no? Uh, nabuntis siya pero wala siyang asawa, pero pinanganak niya, inalagaan niya yung bata, so kasama pa rin siya doon.
Mm-mm.
Tapos, uh, andyan pa rin yung, uh, ngayon kasi kasama na yung mga asawa at saka kamag-anak ng mga low or semi-skilled O F Ws. So, kung ang iyong asawa ay O F W at may isang taon na siya at uh, siya ay low or semi-skilled ang classification, pwede kang mag-apply as a solo parent.
Low or semi, semi-skilled?
Yes, uh, mga domestic helpers, drivers, uh, sa ibang bansa, yes po.
Sa ibang bansa, kung ganun, ah, pwede.
Pwede na po.
Kahit na sinusustentuhan
Yes po. As long as yung naiwan dito sa Pilipinas na asawa or kamag-anak na mag-a-apply, hindi lumalampas ng two hundred fifty thousand pesos a year ang kanyang uh,
ang sinesweldo.